Naagawan ng baril at binaril na rin ang isang pulis na nagbabantay sa Palanyag Cemetery sa Tramo 3, Barangay San Dionisio, Parañaque City. Sugatan si Pulis Corporal Roselito De Leon na ngayon ay nasa stable ng kondisyon. Habang maswerte at hindi tinamaan ang kasama ni De Leon na si Police Corporal Adrian Manatad. Sa follow-up operation, na aresto naman ang suspect na si Luigi Ganusa alias Toto Negro, residente ng Barangay Moonwalk sa nabanggit na syudad. Sa CCTV footage sa lugar, makikita na may dalawang lalaki ang nagsusuntukan. Sa di kalayuang lugar naman, nakatayo si Corporal De Leon sa tabi ng pulis patrol car. Nang makalapit ang dalawang lalaki sa PNP Mobile, bigla namang lumapit ang suspect at sinunggaban ang service firearm ni De Leon. Sa CCTV footage pa makikita na nagpangbuno sila De Leon at Ganusa hanggang sa maagaw ang baril nito. Dito na binaril ng suspect si De Leon at Manatad habang papalayo sa lugar tangay ang baril ni De Leon. Tatlong basyo ng bala ang narecover ng SOCO sa naturang crime scene, habang ang service firearm ni De Leon ay hindi pa rin nare-recover. Maharap naman ngayon ang suspect sa reklamong physical injury, 2 counts frustrated homicide at direct assault. Mula sa kaunanan sa Pilipinas, sa DZRH. Ako si Nochika Castro, tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.